Ano ang pisowifi business? Ang pisowifi ay isang makabagong business na ang konsepto ay parang katulad ng PisoNet. Sa negosyong ito, ang iyong product ay ang internet connection access. Ito ay maituturing na isang digital product. Isa sa pinaka-practical at very profitable na product na pwedeng ibenta at inegosyo ay ang mga digital products tulad ng internet connection via Wi-Fi. Kung ikaw ay nag-iisip ng magandang produkto na pwedeng ibenta at gawing negosyo, ang pisowifi ang isa sa pinaka-practical, pinakamura at pinaka-profitable na business na pwede mong subukan. Almost everyone knows the concept of PisoNet. It is now slowly replacing the traditional internet cafe. Pero hindi pa man tumatagal ang PisoNet ay mayroon ng makabagong business na maaaring pumalit sa traditional na PisoNet business. Here comes pisowifi Vendo Machine. This machine can provide an internet service to many users through Wi-Fi connection. Unlike sa PisoNet na kailangan mo ng maraming PisoNet units para marami ang makagamit ng sabay-sabay ng internet. Dito sa pisowifi, only one machine ang kailangan para makapag-provide ng internet connection sa fifty to one hundred users or more. How does it work? Paano ba gumagana ang pisowifi Vendo? The users connect to the Wi-Fi network of the machine. After connecting to the network, web page will open with an insert coin button. The user taps the insert coin button and his or her phone will beep. The user will insert coin and his or her credits will be converted to surfing time. The user is now connected to the internet until the timer reaches zero. Advantages ng pisowifi Vendo. This advantage is based from my own experiences. Number one, one time na gastos lang sa pagbili ng machine kumpara sa pagtayo ng PisoNet at di mo na kailangan mag-upgrade agad-agad. Number two, maliit na space lang ang kailangan. Number three, pwede mo ilagay sa mga pwesto gaya ng tindahan, terminal, palengke at mga matataong lugar basta may existing internet na. Number four, pwede sa mga computer shop. Number five, matipid sa kuryente. Number six, mas mura na internet connection para sa iyong phone kumpara sa mobile data na offered ng mga networks. Number seven, self-service. Number eight, user-friendly. Number nine, low capital kung alam mong mag-D I Y sa pagbuo ng pisowifi Vendo machine. At ito yung ituturo natin sa business serye na ito na ituturo ko sa inyo kung paano mag-D I Y para magkaroon tayo ng business na meron tayong low capital. Disadvantages ng pisowifi vendo. Ang disadvantages na mababanggit ko is based pa rin sa aking experiences. Number one, medyo pricey ang, ang machine kung package mo itong bibilin sa mga nagbebenta ng package. Number two, may mga lugar na free wifi. Number three, pwede ka mareklamo pag nilagay mo yan malapit sa school at di mo mablock ang mga porn sites. Number four, pili lang ang customer kasi nga ang gagamit lang niyan kadalasan yung mga addict sa smartphones at addict sa wifi. Number five, tulad ng PisoNet or computer shop, brown out ang kalaban ng pisowifi vendo. At ayan ang ating episode one. Abangan nyo naman ang ating episode two ng ating business serye, How to Build pisowifi Vendo Machine for Business.